Good day everyone. Day 1 ng ating paglilipat sa ating mga pabo, yung ating ongoing na 3 months. So kanina nagpakain tayo, pinakawala natin sila dun sa kanilang kulungan. At wala natin sila dyan sa kanilang kulungan. So nangyari, nakakain sila dito sa ating range area kasama yung ating mga manok, yung kanilang mga magulang. So ngayon, nilagay natin sila dito. Yan. Stress pa yan eh. Kasi naninibago sila sino yung mga kasama nila. Nandiyan yung dalawang heritage chicken, tapos yung ating mga pabo. So meron tayo ditong ito, nakaupo siya eh. Saan ba yung lalaki dito? Ito, lalaki to. Kasi matulis pa ba ang kanyang pinasamilong yan. Lalaki yan. Ito maliit lang, babae. Tapos, ito babae din. Ito yun, babae din. So, isang lalaki, tatlong babae. Tapos syempre, itong heritage chicken natin, ito babae. Tingin ko babae ito. Ito lalaki. So, sila, naka-ready sila. Pare sila ongoing 3 months. So, ayun yung ating sitwasyon. Natatakot silang lumabas kasi mabubuli sila ng ating mga manok o mga heritage chicken. Tapos nung kanilang magulang, kasi hindi man sila namukhaan, hindi sila pamilyar. Siyempre lalo-lalo mabubuli din sila nung ating mga gansa. Pero sa una lang naman yan. So ang gagawin natin bilang isang nag-aalaga, always monitoring sa ating mga bagong i-range na mga pabo. Always monitor tayo sa kanila kung nabubuli sila. Tapos siyempre, awatin natin yung mga nabubuli. Pigilan natin yung mga yan. Masasanay din yan kasi yung mga gansa, ang karakter kasi niyan, once na may bago, eh, feeling nila, eh, dayo sa loob ng range nila. Eh, totoo naman talagang dayo. So, kaya ang gagawin nila, tutuka-tukain nila yan. Kaya tayo pipigilin natin. Masanay din yung mga yan. Kasi dati ganun din eh. Yung dalawang ano natin doon, kahit na ano na yun dito, eh, nawala ng isang buwan, kasi nga naglilimlim, nanibago sila, so binubuli din nila. Pero ngayon, okay na. So, ganyan yung karakteristik ng ating mga alaga. Hanggang sa pabo, manok. Sa una lang yan. Basta tayo bilang nag-aalaga, kailangan natin ayusin ang kanilang behavior. Kasi hindi maiwasan talaga yan. Natural lang yan sa karakteristik ng mga alaga natin. Na pag may bago, bubuli-buli nila. Pero pag nagtagal, tapos nakikita nila parang nakakasalamuha na nila to sa range nila, eh, wala na silang pakialam sa isa't isa.
Kaya lagi natin tatandaan na always monitor tayo, monitoring bawat kilos nila para maging familiar sila sa isa't isa. Kasi ngayon, unfamiliar pa sila, naninibago sila parehas. Itong ating mga pabo na ongoing 3 months old, ganun din. Ayan sila, oh. Naninibago sila kahit sa kulungan, naninibago rin sila. Pero unti-unti, ma-adapt nila yung kanilang bagong area at yung kanilang mga bagong kasama sa area na to. Ayan. So ito yung update ngayon, maaraw, magandang panahon, hindi maulan. Ayun isa, oh, pasaway. Nakawala. Nakawala naman siya. Lagi nakakawala yan. Baka bukas kunin na yan ng ating buyer. Isa lang bibilhin niya. Papakawala tayo ng panibagong magbebenta tayo ng mga manok kasi kailangan natin ma-maintain o maayos yung ating financial. Yung financial na sinasabi ko, yung pakain sa mga ating alaga. Tulad ngayon, kakaunti ang damo, medyo wala sila masyadong makakain. Ang ating mga Madre de Agua, eh, mga bagong tanim pa. So hindi pa natin sila masusuplayan ng mga pakain. Kaya tayo ngayon, feeds lang tayo. Bigay tayo ngayon, Bio 3 na. Kasi 3 months, Bio 3 na ang ating pinapakain dyan. Tulad ng mga ating RTL at ang ating mga gansa at ang ating mga pabo. So, gano'n. At syempre yung ating si Ma'am Bengala. Ayan. Ito yung pinakauna nating manok na heritage. Black Australorp, Italian line. So ayan yung ating area ngayon. Update sa ating area. Mainit. Gandang panahon. At kanina nga nagbibilad sila. Kahit ngayon, ayan. Time naman. Pero syempre, hindi porket magandang panahon at mainit, eh hindi natin pwedeng pabayaan ang kanilang patubigan. So kailangan natin silang i-monitor tulad nito. Maubos yung malamang to, naligo tong gansa, kaya naubos to agad to. So, syempre, monitor din natin na wala sa init yung ating patubigan. Tulad nito. Ito, maganda to. Nandyan. Uminom yung ating mga ano. Ito, tatapon na natin to kasi nainitan na. So, magre-refill tayo ng ating patubigan. Kasi ang ating mga manok, pagkadatuka niyan, maya-maya, iinom ng tubig. Ayan yung mga karakteristik na aking napapansin sa pag-aalaga ng heritage chicken, ng pabo, ng gansa. So ngayon, as of now pa rin, naghihintay pa rin tayo na mangitlog na yung babaeng gansa. Tapos check natin kung ilan ang kanyang magiging itlog. Pero ang alam ko dyan, yung pinakaunang itlog nito, ano to eh, hindi pa fertile. Yung pangalawa ay yung magiging fertile. So itatabi natin maayos. Wala tayong ginawa yan. Sana pumasok niya pag mangitlog, pumasok niya sa loob. Ayun o.
Pero sisecure natin yan kasi mamaya tukain ng mga manok. Pero tingnan natin kung gaano kalaki yung itlog ng gansa kasi hindi pa tayo nakakita nun. Sabi nila, mas malaki ang itlog ng gansa kaysa sa pabo. So ayun ang ating papasilip sa mga susunod na araw kung mangitlog na. So ayan. Masaya sila kasi nakakagala sila. Nakakain sila kung ano yung pwede nilang makain dyan. Yung mga damo. Kahit itong gabi, nakain din nila yan paunti-unti. Ayan, tinutukan nila yan. Tinutukan ng pabo, ng manok. Pero gansa hindi tumutuka yan. Ang tinutuka ng gansa yung mga dahon ng mulberry, damo. Tapos siyempre yung dahon ng malunggay. Nakita kong tumuka, tinuka nila yun. Tapos siyempre madre de agua. Ating manok na to. Maganda. Ibenta na rin natin yan. So kailangan natin magbenta ng magbenta kasi hindi pwede tayo magpadami kasi pag nagpadami tayo, problema tayo sa pagkain. So ayun yung pinaka magiging savings natin sa ating pag-aalaga. Hayaan mo lang. Yung manok natin gumagala, uwi din yan. Gala yan eh. So, ayun lang yung, as of now, ayun lang yung ating update sa ating mga alaga. So, don't forget to like, share, and subscribe.